Hold up.
So, hello everybody!
Anong oras yan, my love?
Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel.
Yung nakapin.
So, for this video guys, sandali lang. Naka-live kasi si Ate Yuki.
Dikit na ako dyan eh.
Pahinaan ko muna. Mag-video muna ako. So, for this video guys, ipapakilala ko lang sa inyo, i-flex ko lang sa inyo ang aking pinakamalupit na ginagamit sa aking pang short. So, ito lang siya guys, ang aking uh, araw-araw na ina-upload sa aking shorts. Uh, Money Bank, Toy Money Bank. Dito ko yan binili sa Taiwan. Tapos ito naman sa Pilipinas, pinadil, pinadala ni Quadra nung mayroong pumunta dito. So, galing Pinas to. Yung Hello Kitty vending machine. Napaka-cute guys. Tingnan nyo, sira na. Natanggal na dito yung ano, yung parang, ano tawag dito? Yung parang salamin niya. Yun, may salamin siya. Tapos minsan, gigil ako. <laughs> Nung una kasi hindi pa ako marunong gumamit. So, pagka nagaganyan ako, parang gigil na gigil ako. Kaya minsan nagtatanggal kung ano, ano tawag dito. Nasusobrahan sa pindot ba? Sa tusok. Ayan. So, ito lang siya guys. Ito lang yung aking sekreto ko sa aking mga shorts. Ayan. So, syempre, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako maglaro-laro nito na parang, diba, nakaka-proud sa sarili na parang napakawalang kwenta. Nang parang kung sa Ilonggo, gapinalagpat, gapinalagpat ba, gapinalagpat ka lang ka hampang-hampang nga daw wala man pulos. Pero yung views, diba, grabe, nakaka, nakaka-proud na kahit parang walang kwenta yung ginagawa mo eh, pagdating sa resulta eh, sobrang may kwenta. So, eh, so ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ako maglaro, syempre. Na nakaharap, syempre. Ayan. So, ginawa ko to para may pang-premiere ako kasi nag-ipon ako ng premiere ko at ayan. Nakikita nyo naman kung bakit hindi ako nakakapag-live ng naka-open cam or si Chop nagla-live kasi iba yung nandito. Babae yung nandito. So, pumapasok talaga yun sa ano, sa, pumapasok talaga yun sa kwarto. So, pa, ang hirap mag-live ng ganun, na ang dami-daming usisa, usisa, di ba? So, it's, ito na siya guys. Ipapakita ko na sa inyo ang aking Hello Kitty vending machine at saka uh, power, power, ano, Money Bank Toys. Ayan, Money Bank Toys. So, huwag niyo na lang pansinin yung aking maugat-ugat na kamay. Oh, syempre, alam niyo na, masipag. Oh, di ba? Ay, buto.
Hindi ko mahanap yung butas. Oh, diba? Oh, diba ganyan lang, kahit wala siyang lumabas, ina-upload ko talaga siya kahit wala siyang resulta ba. Kahit wala siyang, nakikita niyo dyan, pag napapanood niyo, kahit wala siyang lumabas na ano, ina-upload ko, tinutuloy ko lang upload. Bahala na siya kung mag-aangat siya o hindi. Pero umaangat naman, diba, nakikita niyo. Kaya yun yung nakaka-proud, yung parang, yun ang ibig kong sabihin, yung parang nag, gumagawa ka ng isang bagay na parang ang matatawa ka na lang, napakawalang kwenta. Pero diba, may kwenta pagka na-upload mo. O, diba? Isa pa guys. Oh.
Thank you.
Thank you.
Welcome to come again.
O, diba? O, wala na namang lumabas.
Thank you.
Ayan, hindi siya lumabas. Bitin. Ayan. So, kahit mga ganyan-ganyan lang, ina-upload ko yan. Putol-putol. So, sa bawat, ano tawag dyan? Bawat ganon, bawat, yun, isang upload, two to three, ano? four to five minutes lang yung aking upload. Ganyan lang siya. So, sa money bank naman, wala pa akong pera. Wala akong pera na hawak. So, wait lang. Kukuha lang ako ng pera. So, gagamitin ko muna yung pera ng budget. Ayan, yung budget. Marami akong pera dito hawak sa budget. Ayan. <laughs> Hindi ma-shot. Ito pala. Ayan. O, di ba ganyan lang? O, di ba?
Thank you. Welcome to come again.
O, di ba? Ganyan lang siya. Tapos, pag nag-open, ay, patayo. Premiere pala ito na patayo yung ginamit ko. So, ayan lang siya guys. So, ito lang ang aking sekretong malupit sa aking mga shorts. So, itry nyo rin guys, kahit na walang kwenta-kwenta dyan. O, mag-withdraw na tayo. Charan! <laughs> Ay, sus. O, di ba? Matatawa ka na lang sa sarili mo, parang nabuang ka, di ba? So, di ba? Hindi rin madali minsan, no? Kahit baliw, nababaliw ka na, kahit ano, makagawa ka lang ng content, makagawa ka lang ng pang short, syempre, di ba? Parang gagawin mo din ang lahat, di ba? Ay, nako po. So, maraming salamat sa lahat ng nag-support sa aking premiere. Maraming salamat sa lahat ng yumayakap. Ayan. Sa lahat ng mga nagsusupport sa aking live, kahit uh, si Job lang yung nandyan. At saka yung mga may aakyat dyan. Sa mga gustong umakyat, akyat lang kayo dyan, guys, ha? Bye, everybody! Ingat ang lahat. Mwah.